Pamilyar ka ba sa prutas na ito? Siyempre, hindi maaaring hindi mo nga ito kilala, lalo na kung ikaw ay mula sa Pilipinas na isa sa mga pangunahing bansa na pinagmumulan ng prutas na ito. Ito ang prutas na pili at pili nuts naman ang kernel buhat sa loob ng bunga nito. Subalit batid mo ba na ang piling ito pala ay isang mainam na gamit o pampaswerte, lalo na nga sa pagninegosyo? Subalit ilan lamang ang nakababatid nito. Hello, what's up? Your best here. Nakatikim ka na rin ba ng prutas o ng pili nut? Halika at alamin ang mga bagay-bagay na kaugnay ng punong ito, ang puno ng pili. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Saan nga ba nauuri ang pili? Isa nga ba itong prutas? Opo, ang pili ay isang klase ng prutas at nuts naman ang kernel buhat sa mga bunga nito. Ang pili o Serranium ovatum ay isang uri ng tropikal na puno at kadalasan ngang tumutubo dito sa atin sa Pilipinas. Tinatawag din itong Java almond o Canary sa bansang Indonesia. Ang Bicol ang lugar o rehiyon dito sa Pilipinas na pangunahing sentro ng produksyon ng pili. Kabilang na nga ang Sorsogon, Albay at Camarines Sur. Hindi itinatanim ang puno ng pili, kundi hinaharvest lamang ito buhat sa mga punong natural na tumutubo sa mga kapatagan at kadalasan ay kabundukan. Batid mo ba na kinakain din ang balat ng pili? At kadalasan nga, ito ay ginagawang salad. Ang bunga nito ay inilalaga at pinalalambot at ito ay mayroong texture na maaari ngang maikumpara sa kamote at oily content naman na gaya ng prutas na avocado. Masarap ang pili nut na karaniwang ginagawang brittle, tart o kaya naman ay pili candy. At pangunahing sangkap din sa sikat na pagkain o dessert na mooncake.
Ito ay mayaman nga sa fats, sa protein at carbohydrates. Samantalang ang dagta naman buhat sa puno ng pili ay ginagamit sa pagpapaapoy sa pagluluto. Ngayon ay dumako naman tayo sa swerte o pampaswerte nitong taglay. Katulad ng ilang piling kahoy na dignum, palmerang gubat, gumamela celis at sinag-araw, maging ang bunga ng pili o ang shell ng pili nut ay napakahusay rin. Isa itong panghalina at pang-akit ng maraming customers at magandang benta, lalo na nga sa pagninegosyo. Nakapagtataboy rin ito ng mga masamang elemento o enerhiya sa paligid. Kaya naman, ang pagsusuot ng bracelet gawa rito ay napakainam. Karaniwan ngang isinasama ang shell ng pili sa mga ginagawang pulseras na kung tawagin ay 10 elemento, kasama rin ng pandakaki at ulibo, na nagbibigay dito ng mas epektibong bisa. Ito ay kadalasang pinabibindisyonan o binabasagan rin ng mga dasal upang mas maging epektibo pa. Kaya next time nakakain ka nga ng pili o ng pili nut, ay maaari mo namang itabi ang shell nito. Maaaring gawing keychain, pulseras at isa ring mabisang pamproteksyon. Ikaw, nakakita ka na ba ng bunga ng pili? Pulseras o bracelet na may 10 elemento. Nais mo rin ba magkaroon nito? Ano-ano nga ba ang mga bagay o gamit na bumubuo dito? At ang mga bisa na maaaring hatid sa iyo ng pulseras na ito? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isa pang mainam na gamit sa anyo ng isang bracelet, isang bagay na binubuo ng iba't ibang kakayahan. Ang bracelet o pulseras ay isang aksesorya na isinusuot paikot sa ating braso sa gawing pulso. Maraming dahilan kung bakit natin ito ginagawa. Maaaring nagsisilbi ito bilang palamuti, charm, medical identity, o mga relihiyosong dahilan.
Ang pinakamatandang bracelet nga ay tinatayang nagmula pa sa mga taong 5000 BCE. Ang karaniwang pulseras ay maaaring binubuo ng mga beads, plastic, tela, metal, leather, mamahaling bato, bato, seashells at minsan ay kahoy. Kaya naman maging sa mga matandang paniniwala dito sa atin sa Pilipinas, ang pagsusuot ng pulseras o charm na pangontra ay isang kultura na namana pa nga natin. 10 elementong pulseras. Isang pulseras na binubuo ng 10 sagradong kahoy na pinagsama-sama upang makabuo ng bracelet. Ang gamit na ito ay isang mabisa at pangkalahatang proteksyon. At kapag sinabi nating pangkalahatang proteksyon, ito ay maaaring pang-iwas o pangontra sa iyo sa mga aksidenteng maaaring mangyari, laban sa mga itim na elementong hindi nakikita at mga masamang nilalang sa ating paligid. Sa tulong ng bracelet na ito ay maaaring marebuelta o maibalik ang mga itim na mahika sa nagcast nito. Isa rin itong pampaswerte, pampaamo at panghalina. Sa makatuwid, ang pinagsama-samang kahoy ng bracelet na ito ay labis na makapangyarihan. Ngunit ano-ano nga ba ang mga kahoy o mga bagay na bumubuo sa bracelet na ito? At bakit labis-labis ang bisa nito? Ang bracelet ng 10 elemento ay binubuo ng mga kahoy ng dignum na pula na kontra sa inggit at sa galit, pandakaki, kontra kulam, sapi o palipad hangin, palmerang gubat, mainam sa pasma, lamig at anti-stress, dignum, kontra usog, bati at masamang elemento, sinukuan, proteksyon at mainam sa paglalakbay. Bolang ninyo, pampaswerte sa inyong negosyo at sa anumang pinagkakakitaan. Gumamela Celis, pampaswerte rin sa negosyo at pampaamo, gayon din pang proteksyon. Bunga ng pili, mainam sa negosyo at pampaswerte. Sinag araw, mainam sa kabuhayan at pampaswerte. Olivo, proteksyon at mainam sa paghahanap ng trabaho. Ang bawat piraso ng sagradong kahoy na ito ay may natatanging bisa na maaaring magsilbing pangontra, pananggalang, proteksyon, panghalina, pampaamo at pampaswerte.
Ang bracelet na ito rin ay maaaring mabasa sa tubig at walang mga ipinagbabawal o limitasyon. Kaya kahit sino ay pwedeng magsuot nito. Ang mga kahoy na bumubuo dito ay naitapik na nga rin natin sa mga nakaraan nating vlog. Kaya naman, kung nais ninyo ng mas detalyadong impormasyon ng bawat kahoy na ito ay mag-iiwan na lamang ako ng link sa ibaba. Magkano naman kaya ang bracelet na ito? Kadalasang mabibili sa halagang 150 to 250 pesos online. O kaya naman ay sa mga kakilala ninyong nag-aalok nito. Subalit lagi pa ring tatandaan, ang pananampalataya pa rin sa Maykapal ang pinakamatibay na pananggalang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV, dito yan sa BHES TV, dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga